Magandang oras pong muli sa inyong lahat. Lalong-lalo ka na sa iyo, Romy. Romy Inojales na taga Giling. Giling o San Isidro, Candijay, Bohol. Pasensya ka na dong. Nagkaroon ako ng misinterpretasyon sa aking pagbati sa iyo nung nakaraang request mo na matud nila. Ang pangalan po doon ay Ronnie Inojales. Yun pala ay Romy. I-correct kong muli sa inyo, si Romy pala yun ang nag-request sa akin ng matud nila. Nagkamali lang po ako ng pagbanggit. Nasa halip na ay Ronnie Inojales, ito'y Romy Inojales ng San Isidro, Candijay, Bohol o Giling. Mayong buntag, multo hapon man sa inyong tanan diha o gabi sa tanan na taga-Giling, lalo sa mga Inojales family, sa mga family ni, ni Romy, ingon man sa ubang pamilya diha nga mga Amugis family, mga Buskagan, mga mga Udal, o mga Pikiro, mga apo ni Nong Pingping, nga tatay ni Corazon na, na pinakasikat pagdating sa pagpipicture, dating mga kudakir, matud pa ni Max Sultan. Anya na ako maghatag usab og kanta nag-request ni Romy Inojales nga kaniadto ay nagkamali ko nadtong kahapon, nagkamali ako ng pagbanggit sa kanyang pangalan. Balay Romy at hindi Ronnie. Busa Romy, ani anak kining imong gipangayo nga awit nga nag-uluhan og Hain na ang Utlanan sa originality nga kanta ni Willie Garte. Hain ang Utlanan. Ang kinabuhi ta nining kalibutan, adunay kasakit ug kalipay, dunay kapakyasan ug kalampusan, apan kining tanan paghuway lamang. Pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay naghilak kining dughan, may kasumbungan sa mga kasakit, luha day saksi nining tanan. Ay nang utlanan, Sa kasakit nga gibati karon nining dughan, unta hunungan na kining unos ning kinabuhi. Pagkasakit diyay ning kapalaran, kanunay naghilak kining dughan, way kasumbungan sa mga kasakit, luha ray saksi nining tanan. Hain ang utlanan sa kasakit nga gibati karon nining dughan, unta hunungan na kining unos ning kinabuhi. Pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay naghilak kining dughan, way kasulbaran sa mga kasakit, luha day saksi nining tanan. Way kasumbungan sa mga kasakit, luha day saksi nining tanan. O, ana ana Ronnie, ang imong gipangayong awit. Eh, Romy daytod, pasensya nag-usab. Romy Inojales sa Giling, Candijay, Bohol o San Isidro. Doon sa Lunsadaan ug Buyuan. Oh, thank you.